Magandang buhay, Pilipinas! Magandang buhay sa aking mga ka-okay. Napakaganda ng lugar ko ngayon. Nakita niyo yung background ko. Ayan, di ba? Napakasariwa ng hangin. Nararamdaman ko ang dampi ng kalikasan. <laughs> Ayan. Ang sarap ng hangin. Fresh na fresh ako ngayon. Oh. Tingnan nyo. Oh. Okay. Ayan ang aking background. Ayan. So, nandito ako sa taas. Makikita nyo ang kalikasan. Ayan. So, ayun. At kumusta na aking mga ka-okay dyan? Kayo ba'y nag-exercise? Lagi kayo mag-exercise dahil kailangan, kailangan natin yan. Alam niyo naman ngayon, may kumakalat na sakit. Kaya kailangan malakas ang ating immune system. Kaya regular ang inyong ginagawang exercise dapat para lagi tayong may panlaban. Ayun. At ngayon, for today's video ay gusto kong ikwento sa inyo yung aming karanasan. Noong 2014, na kami ay naglaro ng dalawang international. Ito yung Asia Pacific Tournament at World Series Tournament, at ito'y ginawa sa Amerika. At ito ang matindi nun. Naglaro kami sa Amerika, sa dalawang international, wala kaming pera. At saan naman kami kukuha ng pera? Eh, alam mo naman, talagang karamihan ng mga players natin ay galing dito sa Smoky Mountain. Talagang hirap. Kung makikita nyo lang yung mga bahay na pinuntahan namin noon para bisitahin, talagang medyo nakakalungkot. At pero ayun, dahil sa kagustuhang magkaroon ng scholarship, ay nagtsatsaga, nagsisikap, naglalaro para magkaroon ng libreng edukasyon sa college. Kaya ayun. At talagang napakaganda nga ng nangyari na sa amin dahil nakarating kami ron ng talagang wala kaming suporta. Wala rin kaming suporta galing sa aming lungsod. Ayun. At sino ba ang mayor namin yun? Hindi ko na lang babanggitin. Pero eto, alam niyan. 2014. Sino ba yun? <laughs> Ayun ha. Ayun. At hindi talaga kami sinuportahan. At yan ang ikikwento ko sa inyo. Pero bago yun, kukwento ko muna sa inyo paano kami nakarating doon, di ba? Sa ganung kataas na level ng tournament. Kasi importante yun eh. Okay? Ang Little League International kasi ay merong annual tournament, ha? Taon-taon niyang ginaganap, World Series. Pero bago ka mapunta sa World Series, meron munang Asia Pacific.
And then bago mag-Asia Pacific, meron muna sa bawat bansa ay meron mga iba't ibang charter ang Little League at yan ay naglalaban-laban. Ngayon, kung sino mag-champion dun sa Philippine Series, sa kagaya sa atin, Philippine Series, sino nag-champion, ayun, siya ang magre-represent sa Asia Pacific. At pag nag-champion ka sa Asia Pacific, World Series, at yun ay sa Amerika. Ganon. At yun ay babae at lalaki, softball, baseball. At merong iba't ibang category. Merong 9 and 10 years old, ito yung tinatawag na minor. 10 to 12 years old, ito yung majors. At yung junior naman, 12 to 14 years old. At yung huli, yun yung senior, 13 to 16. Ayun, at ganun ang ang mga category na naglalaro sa Philippine Series, and then Asia Pacific, and then World Series. At eto na nga, nung 2014, way back 2013 pala, 2013, ay lumaban din kami taon-taon at talagang gusto namin talagang manalo. Ayun, 2013 natalo kami. Eto na, nagsikap kami. Talagang ginawa namin yung best namin sa training. Talagang inimay namin yung bawat skills, ano ba yung dapat i-improve. Diba? Nagdagdag kami ng oras, talagang inayos namin yung oras, kailangan balanse oras, aral at laro. Kasi alam niyo naman ang mga player natin, mga estudyante rin yan, ha? Kaya talagang inayos namin ng nagsakripisyo talaga kami ng gusto para sa training. Inaral namin ng gusto yung aming mga makakalaban. At ayun, 2014, nakuha namin, natalo namin yung defending champion nung 2013 na naglaro sa US. Ayun, tinalo namin sila at medyo maganda ang naging resulta dahil medyo malayo-layo ang naging score namin. Kasi talagang yun ang bunga ng pagsisikap at pagtsatsaga. Kaya ini-encourage ko rin yung mga ano, yung mga ibang players dyan o yung mga teams. Talagang kung gusto nyo makarating sa mas matataas na level ng tournament at talagang mas ma-enjoy nyo ang inyong paglalaro, do your best. Dagdag, talagang bawat player kailangan self-motivated. Kailangan na talagang alam niyo yung walking an extra mile. Talagang sikap at tiyaga at talagang makakamit nyo ang inyong minimithi na mag-champion at makarating sa mas matataas at sa mas magaganda pang karanasan ng paglalaro. Ayun, at talagang napakaganda na nangyari sa amin. At yun na nga, wow, eto na 2014, nag-champion kami. O, ano na ngayon ang susunod? Ang ganda na nangyari, talagang pumunta sa amin dun sa school namin, pumunta ang mga media, Channel 2, Channel 5, Channel 7, Channel 9, lahat. Ang dami mga punta, talaga ini-interview kami, di ba? Talagang yun ang kagandahan kapag nagcha-champion ka. Kaya mag-champion din kayo. Ayun, at ano nangyari? Eto na, sunod na game.
Anong i-represent namin? Philippines. Saan? Asia Pacific. At yun ay international na. At ang tanong, paano ba? Madali ba makapunta? Wow! <laughs> Alam nyo ba na may bayad yon $4,000? Eh, saan naman kami kukuha ng $4,000? Mga pamapamasahe pa lang, medyo nahihirapan na kami. Diba? Talagang pagpupunta kami sa mga tournament, ay talagang hirap na hirap kami. Solicit, hingi ng tulong kung kani-kanino. Ganun, kasi wala naman talagang suporta mula sa, hindi naman kami sinusuportahan. Talagang sariling sikap. Akala nga nung mga iba, ay maraming sumusuporta sa amin. Naku po, ay nako. Kung alam nyo lang, talagang sariling sikap, sariling bulsa, sakripisyo, ayun. At ano nangyari? Buti na lang, yung isang, yung opisyal ng Little League, ay naging, naging tapat. Sabi ko, sir, wala kaming pera, <laughs> hindi, wala kaming $4,000, hindi namin alam kung paano kami saan kami hahanap nun. At ayun, gumawa siya ng paraan. At sa madaling salita, ayun, may nag-provide. Hindi ko alam kung siya o kung anong ginawa niyang paraan para magkaroon kami ng $4,000 na bayad, tournament fee sa Asia Pacific Tournament. At ayun, ay, may nag-provide din ng aming bus papunta sa Subic kasi mapalad kami noon kasi nakatipid kami sa pamasahe kasi hindi sa kadalasan kasi ginagawa yun sa Singapore, sa Indonesia, pero noong time na yun dito sa Pilipinas at yun, na malapit lang at yun, may nag-provide ng bus namin. Meron din nag-provide sa amin ng isang pares na uniform, meron din nagbigay ng dalawang jersey. Ayun, at talagang pagpapala yun, mayroong mga tumulong. At eto na, nung pagdating namin doon sa Subic, wow! Talagang excited kami dahil na, wow, dumarating yung mga bus. Ang mga bumababa doon sa bus, nako po, mayroong puti, may itim, may kulot, mayroong singkit, ayun, iba-ibang itsura. At sabi ko, eto na. At talagang napaka-excited namin at nako, ayun, pagpasok namin hotel. Diba? Pagpasok namin sa hotel, eto na, wow. Ang sarap-sarap maglaro sa international dahil ang ganda ng hotel, air condition. Dati kasi, saan kami na natutulog? Sa mga eskwelahan. At karton-karton lang yan. <laughs> Diba? Mga karton lang, talagang pagkain namin. Sardinas, itlog, hotdog, pabalik-balik lang yun. Pag minsan-minsan, magkakaroon ng karne. Kasi kapos na kapos talaga sa budget. Pero talagang ngayon, at least, sanay na sanay kami sa ganong hirap. Pero eto na, naka-hotel kami, air condition, May hot shower, ang ganda ng TV, ha? Ang sarap matulog, wow! At ang sasarap ng mga pagkain, sobra. Talagang enjoy na enjoy yung mga players ko. At isang mess hall lang yun, sama-sama kami. Ha? Iba't ibang nasyon. Ang dami-dami namin, iba't ibang bansa, iba't ibang lahi. Sabay-sabay kaming kumakain. Ayun, at talagang nakakatuwa. At alam nyo, sa parada, eto na, nung parade. Wow, parade pa lang. Makikita mo, napakasaya. Medyo mapapaiyak ka kasi, wow, eto na yung pinakanais mo, na makapaglaro ka sa international. Ayun. Ayun, kaya talagang napakaganda ng karanasan na yun na nakarating kami kahit walang pera. <laughs> Ayun, at yun ay isang himala. At ano nangyari doon sa laro? Ha? Ano nangyari? O di syempre, ano nangyari? Nanalo tayo. At sino nakalaban namin? Yung Guam. Grabe, lalaki ng mga Guam. Pero ayun, talagang dahil sa sipag at tiyaga, sa training, ay natalo natin yung Guam. At napakagandang karanasan yon, di ba? Talagang napakagandang karanasan na matalo mo yung ibang bansa. Napakasarap ng pakiramdam. At eto na, anong susunod? Nako, lalaro na sa World Series at yun ay sa Amerika. At ito, <laughs> nako, mas matindi rito. Ang anong gastos? Passport. Ano pa? Yung visa fee. Nako, mahal din yung visa fee. At yung pamasahe. Magkano ang pamasahe papunta sa Amerika ng bawat bata? Eh, ilang kami? 14 players at saka tatlong coaches. Ay nako po, magkano saan kami kukuha? At mas malaki ang gastos at saka mas mahirap yung gastos pa lang sa paglakad ng clearance kasi ito mga bata minor, kailangan ng clearance from DSWD. Yung gastos pa lang doon talagang medyo madugo na. Ay nako, ang hirap-hirap. Pero talagang pananalig lang, talagang panalangin lang ang aming ginawa kasi talagang wala kaming saan kami kukuha ng ganong kalaking pera na gagamitin namin para sa World Series. Eh, subsidy lang na ibibigay ng Amerika ay $10,000. Hindi naman kakasya yun sa ganong kalaking halaga. Ayun, at kaya todo kami panalangin at gawa ng paraan. Ayun. At ayun, stop muna tayo dun kasi alam niyo naman, itong computer ko ay mababang uri. Tiyak pag tinuloy-tuloy ko itong kwento ko at isinalang ko ito, baka mag-crash tong computer, masisira. Kaya abangan niyo yung susunod ha. Ayan, abangan niyo yung susunod na kwento. Kwento namin habang naglalakad kami ng papeles papuntang Amerika at papaano kami nakarating doon at nung nandun na kami, anong nangyari. Ayun, kukwento ko sa inyo. Kaya abangan nyo ha. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo yung susunod nating episode sa aming pagpunta sa Amerika, paglaro sa international ng walang pera. Ayun, maraming salamat po at subscribe nyo yung aking channel. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat.